Liga, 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 liga. Liga. Liga dito. Liga. Liga. Tama ho siya. Kailangan niyo tumawag ng ambulansya.
Sige, tatawag kami. Kami na bahala.
Umalis ha. Babalik ako kayo dito.
Sandali.
Huwag na huwag kayong aalis dito ha.
Uy!
Basta babalik ako, babalik ho ako.
Long, balik ka.
Babalik ako.
Mag-ingat ka, mag-ingat ka. Tumawag ka na ng ambulansya. Sandali, walang sumama. Sandali po, sandali po.
Mm.
Minamalas nga naman, oh. Sa dami ng tao dito sa plaza, wala mo lang tayo manap na atubaw.
Eh, pinagbababaril mo eh. Paano di mauubos?
Kung sino bumangon sa mga yan, edi atubaw.
Mm.
Etong isang to.
Wag po! Hindi po ako tumawa!
Ah! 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 Ah!
Bakit hindi siya lumalaban?
Ah, hindi lumalaban.
Kayo!
No, lumaban!
Mabang ka!
Lolong? Ate! Bangkel! Ate!
Umalis na kayo!
Sakay na lang! Bilis! Tayo!
Anong nangyari? Bakit hindi siya lumalaban? Hindi ko nga alam, ate. Mga walang hiya kayo! Ate! Mga walang hiya kayo! Pakawalan niyo siya! Oh.
Ate! Ate!